Ano, sa sa gasol na ano, sa gasol na, na pumutok, sumabog na gasol.
Tilay. Live ba yan, ma?
Hmm.
Tilay.
Hala, grabe.
Tilay. Tilay. Tilay.
Hala, ano ba yan? Gasol ba yan? Diyos ko. Hala, paano yan ang mga hose natin? Jet, baka umabot din sa bahay, Jet.
Hindi yan naabot. Ang layo niya. Ni kesa naman may kuryente papunta dito.
Diyos ko, hala, grabe. Ang, hala, kawawa naman nila Dugong.
Lalaki yan.
Ang malala niyan, pag sumabog yung gasol.
Oo, Diyos ko. Ay, gum, Diyos ko, ano ba yan?
Ba't tayo pa nila magtawag ng barangay?
Ayan ang mga barangay, magtawag ng barangay. Ano ba yan?
Ma, basi. Ma! Grabe!
Hala, ano ba yan? Sumabog kasi yung gasol nila. Dapat nagtawag na sila ng barangay.
Barangay!
Delikado pala yung gasol natin.
Oo, yes. Oo naman, kaya, kaya dapat talaga yung gasol naka ano.
Lagi nakasara. Hindi, kailangan magsasabog yung gasol kapag di open area.
Dapat talaga.
Halimbawa, wala tayong ano, walang lalabas na tao.
Hala, kawawa naman ang bahay nila.
Meron naman.
Dugong natupok talaga.
Ang bintana.
Hala, baka umabot dito sa bahay natin yan.
Pagtulog lang.
Hindi, naku.
Wala, kumakalat!
Bilis kumalat pati kayo dyan.
Bak, ha? Kita. Ayun oh.
Tawag kayo bumbero!
Kakayanin ng bumbero, wala dadaanan.
Diyos ko, kawa- kanina pa nga sila nagsisigawan. Ano ba yan, kuya? Kawawa naman nila Dugong.
Bahay ni Dugong yata yan.
Nakita ko yan!
Hala.
Nakita ko yan!
Bakit walang tao nila?
Pero walang tao.
Laki, laki!
Bigla na lang may suma parang may sumabog.
Laki, laki ng laki, laki ng laki doon. Tingnan mo sa bahay.
Wala bang tao narito?
Kuya, hindi ba yan sa inyo? Diyan sa baba ng mga puno?
Pag nagkalat,
Malabo umabot yan dyan.
Wala, puputok-putok yan!
Hala, kawawa naman ang bahay nila Dugong.
wala na. Bababa yan tapos ma, ma, maano yung wire.
Ayun na, bumubuo ano.
Kawawa!
Oo.
Iiyak siya?
Hindi niya kakayanin niya, katulad din ng bahay ng kapatid niya, nasunog eh.
Wala na.
Hala, kawawa naman.
Iiyak ka sa ano, nasa, nasa ano may, kaya ano, ano.
Saan na yung bahay nila ano? Doon naman yun.
Nasunog si John.
Ah, wala. Ubos yan.
Kapag closed area yung walang bintana, sabi na wala naman tayo may lalabas na ng may lalabas
Iyan, grabe. Kawawa naman.
Ah!
ng, ano, ng air.
Positive! Nasunog na din ang mga malunggay nila. Nasunog.
Ano yun?
Sila.
Atilay na ano yun.
Ano?
Hala.
Nasunog! Taas na din, nasusunog. Amo na! Okay, bumbero ba? Di, nasunog na.
Hindi makapasok yung bumbiro. Hindi sila maakyat.
Boy! Boy!
Wala na ako. Nangungutang ko pala. Kumatuta!
Tumutulog! Nandito! Siyempre, wala pa para sa kanya.
Sa taas ng Grand Monaco, malapit sa Monaco. Ayun na. Ay, hindi man sa Grand Monaco, sa Borlan yan, oh.
Berlan.
May na may nag-like pala.
Mm-mm.
Sino? Tatawagin ko na.
Di makakit ang bumbero eh.
Huwag ka muna.
Yan. Sa Borlan. Dahil pa namang bahay dyan sa baba, oh. Buon lang tingnan pero puro bahay.
Ayun, wala na.
Ayun, ubos na. Ayun, yung mga yero nila. Ah, wala na.
Wala. Sa kurente lang daw. Sa kurente daw yan.
Ayun na, wala.
Ano? Ano?
Hala, kawawa naman sila. Ang dami pa namang bahay dyan sa baba. Di ba malalaking bahay dyan, oh?
Ano yun? Dumaan na tao!
Wala, kumalat na oh.
Oh my God, kumalat na.
Kaya dugong yun, te.
Di ba sila doon?
Ang daming bahay pa naman dyan.
Kaya dugong, oh.
Hala! Gagi!
Sa kuryente daw yan eh.
Hala.
Stop!
Hala, ang mga bahay nila tinupok.
Sakit gagi! Uy mo naman ako.
Oh. Ang daming bahay dyan siya, na malalaki siya dyan, no, sa loob. Akala mo, tingnan mo lang. Pag, ting pag tingnan mo, mga puno ng kahoy, pero akala mo bundok, pero puro bahay dyan.
Di ba yung motor na yan?
Sabi! Louie!
Ay, abaw!
Dami nilang gamit dyan.
Ano tayo dun? Tayo dun kay ano?
Kaninong bahay yan?
Kaya dugong.
Kila Dugong, bahay nila Dugong. Ang dami pa doon. May, na, may nagkanda sunog na siguro sa ano, sa
Bahay ni Dugong.
Nadadamay yan dyan.
kapitbahay nila, nasunog na kasi marami na nagsigawan sa kapitbahay din.
Yung kuryente, Bulam!
Ah, dito.
Bigla daw pumutok.
Hindi maakyat ng ano, hindi maakyat ng bombero.
Pumutok yung ano, gasol.
Ed,
Eh paano maka paano makadala ng bombero diyan? Ang kalit ng ano diyan, oh, taas sa taas.
Lalo kung mahaba ang hose.
Bilang mo na ako.
Buti kung mahaba ang hose.
tataas yan. Itataas nila yung parang...
Wala pa tumatawag?
May tumatawag na nga ng tulong eh, yung di may tumatawag na sis ng tulong kaso hindi makaakyat yung bumbero. Kasi yung borlan niya, mataas na mataas siya na part, puro puro malalaking bahay kasi grand, malapit kami sa Grand Monaco. Grand Monaco to dito.
Ang doon.
Ha?
Mabata oh.
Paano ka nakaakyat dyan?
Hindi, hindi na kaya ng ano yun, ng tubig. Kailangan bumbero na yan talaga.
Eh ngayon lang to sis, bigla lang may sumabog na gasol dyan. Ito kasi dito, katapat ng Grand Monaco siya, parang bundok lang siya tingnan, pero ano, pero malalaking bahay yan dyan. Hindi lang makita. Oh my God.
Ano, kawawa naman sila.
Hmm, kawawa naman sila. Ayan ang bumbero, ang bumbero hindi makaakyat.
Malakas sunog. Oo nga pala sila Dodo.
Oh, ayan, ang dami ng tupok ng bahay nila.
May nasunog na tao?
Ano, kawawa naman.
Ano pag kumalat yung ano ng wire.
Oo, paano pag kumalat? Diyos, sabi ko baka makarating dito sa bahay.
Na, pumutok na.
Wala pa. Ang dami pa naman dyan sis, ano, malalaking ano, malalaking bahay. Kasi yung iyan, Borland, tapos kad- kadikit nito, Grand Monaco, dito sa Antipolo. Oh my God.
Hindi na kaya yung buhos-buhos ng tubig.
Laki din no?
Ay, hindi kaya yan. Hala, kawawa naman sila Dugong.
Wala.
Nahulog na ba?
Opo.
Damay-damay na yun.
Damay-damay yan dyan. Damay-damay na yan dyan.
Hala, kawawa naman.
Hmm, yung bahay nila Dugong.
Eh, di ka na.
Naku, sila.
Dito, mabagal ang bumbero.
Oh, eh, pa, hindi, ta- hindi, hindi, talaga, hindi talaga makarescue yung bumbero kasi ano, sa taas.
Hindi, may, meron siyang parang Ba't di pa sila tumawag sa ano, sa puno.
Sa bagay, ano ba yan? Hala, kawawa naman. Eh, sabi nga ni Kuya, ang bumbero daw hindi daw
Dapat magpatawag
Tumataas yun.
makaakyat ang bumbero.
ng bumbero, ate, ate ka.
Sabi ni Kuya, ano, dyan sa baba, oh.
Diba, teka, yung bumbero na may pataas doon.
Oo, tumawag daw silang rescue kasi hindi daw makaakyat.
Ano mo, oy? Yan eh. Wala naman mag-bumbero eh.
Diyan yung bahay nila. O bahay talaga nila yan.
Hmm, yun ang bahay nila.
Sa wire daw eh, sa wire.
Talaga ang wire, no?
Buti walang, buti walang batang nasusunog na ano.
Beyonce! Wala kaya apoy?
Ayun.
Malaki daw yung ano, sunog.
Malaking sunog, kuma pum- ang kumalat na papunta doon ang sunog, oh.
Ha? Kawawa sila dali.
Kasi hindi natin.
Ano nangyari sa wire?
Kanya sa'yo,
Be, yung bahay, be.
Lalaro kasi ng apoy.
Yung bahay yung iniisip namin na.
Kawawa naman sila.
Wala, gagi, binili yung kanina kanina.
Ayun, ubos yung bahay nila.
Ayun na!
Kaya.
Sunog!
Tes. Siyempre, hindi na alam nangyari yun. O, bakit?
Kaya nga, sinasabihan ko na na huwag siya masyado.
Nangalat na
Pumuputok lahat ng wire.
Oh.
Gagi! Dapat Hala!
Hindi na yan kaya ng buhos-buhos ng tubig.
Hindi, naubos na, pa, na, natupok na bahay nila. Kanina pa yan eh.
Wala na. Kanina pa ba yan? Bakit hindi na...
Ayan oh, naka ten minutes. Kanina pa yan, alam mo naman ang sunog.
O mga wires yan.
Teka, upo mo ako dito, teka.
Wires o mga...
Teka!
Bahay.
Upo nga ako dito.
Bakit magalitan ganyan si Annalyn?
Hindi!
Baka pagalitan ka na talaga.
Ada?
Magalitan ka na ate Annalyn.
Hindi, yan. Nandiyan naman doon si Mama, oh, nasa labas.
Mahulog ka nga.
Hindi naman ako magulo.
Gagi, kawawa sila Dugong.
Oh, siya eh. Okay na siya.
Putik.
Wala nang bahay.
Wala nang bahay sila Dugong.
Ako na. Video ako.
Ayun na nga bumbero.
Agoy.
Ayun na, kumalat na sa kabila.
Tagal nyo, wala na. Sunog na bahay lang. Wait lang, wait lang, sis. Wait lang.
Bakit mo ka?
Ay, may to the rescue pa daw. Pero sunog ng bahay.
Kumalat na sa kabila.
Ayun na.
Hala, kumalat na sa kabila.
Aw, late na sila. Ayun na.
Anong late? Lumal... Ayun o.
Hala, lalakas na naman.
Ayun, kumalat na sa kabila.
Wala, wala, late.
Dito, dito, dito. Ayun.
Parang may tuturo.
Ayun lang po. Oh my God, to the rescue team na.
First time lang ako nakakita ng ganito ah. Arbo, copy! Wala ko New Year. Meron na ba? Kapi, kapi. Kapi? Wala tayong kape! Wala tayong kape.
Ayun ang sunog. Ayun. Ayun na po ang rescue. Ayun na. Hi! Psst!
Hindi, kung malakas naman yung bira ng tubig.
Oo, lalakas yan. Papupunta yan sa maraming bahay yan dyan, Shay.
Hindi nga. Kaya nga eh. Hindi, doon naman yun sa may dulo.
Hmm.
Lakas ng ano, ano, makita ko dun, oh, napakalakas ng ano eh, ng, ng ano.
Hindi, doon, doon na nga ata sa... Ewan ko na ako ng...
Mataas?
Paano ka nakakit doon?
Ha?
Paano ka nakakit? Gusto mo yun ano namin?
Ah, meron tayong, da- meron pala tayong hagdan kanina.
May...
Tapos nagsipag...
Tara!
Dahil...
Papadali niya eh.
Sumasabay kasi yung
Ito naman kasi yung mga ano, mga alam nilang alam nilang may sunog na nga.
sumasabay yung nasa taas eh.
Magkikipagitgitan pa talaga tong mga sasakyan na to.
Natarantado eh.
Alam nilang
Tay!
Sige na, gate.
Ay, tiga.
Saan? Saan? Rescue time! Rescue time!
Yun, lumakas na naman.
Wow, sana may inaantay. Ba? Struggle agad sila pag ano pa lang. Pag, pag, pagtaas pa lang. Kasi dapat, yung school ba alam mo ba? Kasi walang lisahan doon kapag
Kawawa naman, bahay nila Dugong, walang natira.
walang open para, halimbawa may sunog ganun. Kaya pi- yung bagong principal pinagyan, pinalagyan ng gate. Siyempre, kailangan
Punta na.
Wala lang. Makadto ka pa dito.
Ang daming, ang daming na sila matay na yun.
Ako, bibidyoan ko na.
Ay, yung pusa nga, kalahati.
No wonder. Yung pusa!
Buti walang bata yung naka ano.
Agoy! Kawawa. Uy, nasunog yung pusa. Sa awa sa pusa kahit sa bahay.
Na, og na,
Picture ko na, kaya picture ko na.
Hindi, bibidyoan eh.
Oh, binidyoan ko na nga.
Eh, ako naman.
Mm. Uy, ang meow-meow mo ko'y nasunog ang meow-meow mo.
Nasunog ang meow-meow mo nakalati na lang.
Wala na. Nasunog ang meow-meow mo.
Dali na! Na! Ate!
Buti tayo tagal.
Sa saan ang bumbero?
Kahit sila naman, di sila pipili ng...
Nakarating na ba? Ayan, bumalik na naman yung ano.
Hindi, ate, malayo pa yung Santa Alina eh.
Ha?
Malayo pa yun ah.
Ano yan yung...
May ligo na ako, guys.
Nasunog yung manok. Tinan mo yung manok, oh.
Bumbero pa.
Natin!
Ala, nasunog yung manok! Agay!
Ano pati yung mga manok talaga.
Ala!
Tinan mo mga manok nila, oh.
Sunog yung manok, nasunog.
<laughs>
<laughs>
Nag-aaway pa yung mga manok. Nagkandasunog yan. Tinan mo.
Aso na ay.
Ayan, oh. Kitang-kita. Ayan, oh.
Ay, no, tumatalon.
Ay, nagpapaluan.
Oh, tumatalon, no?
Ay, nagpapaluan yung manok.
<laughs>
Kasalanan. Ito na tayong wire.
Hindi, ano, nagsasabong. Oh.
Ay, sasang pala.
Tara, punta natin.
Bibilang. Madamay pa tayo sa ano.
Sabihin natin, may man na, ano pa, may nakasurvive.
May ano pa.
May pang ano pa, may
May na-survive pang manok.
Hindi, kung sinong matira sa inyo.
May pangbubong pa.
Ay, kukuha rin ng video siya.
Panga, hindi na daw
Ha?
Video!
na yan. Remake na.
Video.
Oo na yan eh.
Ligo ako.
Video ah.
Hmm, ano, ah, sige.
Agoy, kawawa naman yung manok. Dedo na.
Ah, okay na siya.
Marami yung manok dun. Dami.
I don't know how to stop.
Dami yung aso eh. Namatay yun.
Oh, mga ribok-ribok, balik kita siya.
Ay, papaluan yung manok ko.
Paano nga, paano nga
Ayaw tumigil.
Oh, palon.
mag-save? Ay, pag i-X.
Ama, ito yung mga kapatid niya.
Sabi niya, manok. Hindi yan to.
Hmm, agoy.
Pati si Kapitan. Pati na.
Ayun, wala na. Ang bumbero, dumating man, ayun, patay na.
Kaming ano, chismoso.
<laughs> Ay, nako.
Kuy, kuy.
Ah, marami ang ano, marami kikinood sa sunog. <laughs> Ayan, marami nakikinood sa sunog.
Wala na. Bago dumating yung bomba. Ay, nang ikutan eh. Sunog na yan. Laki talaga. Kung pa yun sa ano eh, Robinson no.
Eh, ang layo pa kasi ng, ng ano eh.
Puro hams pa dadaan.
Say ba siya?
Sa Helena pa.
Patay!
Nandun ka rin.
Sobrang dami ang pinagdadaanan.
Ano
At least mapabilis.
Sige pa, no? Sige pa.
Ano ko,
Mapabilis.